Ano sa tingin niyo mga kapapi, okay po ba ito kay nanay? Ah, uh, kaya no, sa tingin mo okay ba dito?
Hmm, okay dito. Ma, tsaka ano, tsaka hindi niya makakalabas si Kyla kasi may gate.
Dito na lang siya.
Dito na lang? Ano, uh, upahan na natin ito?
Ay, ano, manonood na lang siya ng T V dyan. Dyan, oh.
Oh, dito may kuryente ka na, may tubig ka na.
Ganyan tahimik lang sa bahay noon. Tahimik lang siya nanonood ng T V, nagkakanta.
Oh, masaya ka na nun. Ha? Oh, mas lalo ka nang puputi niyan. Dito ka na lang sa bahay, ha? No? Mm.
Sayang ko ang pera.
Ha?
Sayang ang pera.
Nasaan na yung pera mo? Ha?
Yan nga sinasabi ko.
Wala na, nagasta na eh.
Nagasta na? Kapag gusto mo ulit, dun, dun ka muna ulit sa amin. Ano man yung obserbasyon ni nanay. Ah, tsaka kung gusto mo, ano sa'yo, no? Nay, oh, bilang po, oh. Hindi ikaw.
Ah, kala ko.
Oh, nay, oh, one.
<laughs>
Papahinga.
Preso ako.
Mm.
Oh.
Madadagdagan pa yan, lima libo yan.
Mm.
Dadagdagan ko pa yan. Pag ininom, basta tininom mo lang yung gamot mo.
Mm, ayos ba yun?
Pag di mo, oh, pag di mo uminom ng gamot,
At hindi ka magpapasaway, no, Kuya Bong? Ay, si Archie, oh. Sama ka muna, ha?
Apo.
Asan si ano, si Ronnie?
Ay, mamaya yung kasama ng tita niya.
Ah, mas nauna ka lumabas?
Mm-mm.
Oh, buti na daanan ka namin. Oh, sama ka muna, ha?
Apo.
Oh. Maglalakad ka lang.
Apo.
Ay, oh.
Kasama yung mga kaklase niya.
Grabe, layo ng lakad mo, ah. Kaya palang bayat-bayat mo.
Mm.
Ay, yung lilipatan niyo po na, doon malapit.
Mm-mm, malapit lang, isang lakad lang.
Sa school na yon. Ay, mas mabuti para hindi na ano, mahihirapan din yung mga bata. Tapos si Kyla naman, may layo doon sa ilog.
Oo, wala, para ano na siya.
Mm.
Malibang-nilibang din siya doon.
Opo. Pwede ba kayo magtinda doon?
May mga tindahan din eh.
O, sige, check na lang natin, ano?
Mm.
Mm, check natin, mga kapapi. Biyahe lang kami. Right. So yun, mga kapapi, nandito kami sa bahay nung... Sino po ba yung may-ari nito na?
Si Sally.
Si Ate Sally.
At, mm-mm.
Kaano-ano niyo po si Ate Sally?
Mag-anak.
Ah, kamag-anak niyo.
Mm-mm.
Mm-mm. At uh, sila po ba yung may-ari nung upahan niyo?
Hindi. Siya lang ang nagtatangan ng susi. Bali, kamag-anak din namin yung kamag-anak din namin siya. Ang titirahan.
Ah, okay. Bali, ayun na, inantay lang po namin yung susi bago natin na makita yung bahay.
Mm-mm.
Ayun na, samantalahin ko na yung pagkakataon dahil si Kyla nandun sa van.
Mm-mm.
Kasi ang naging obserbasyon namin sa kanya, yung gamot, Talagang tinitingnan niya kung saan mo ilalagay.
Oo.
At kukunin at kukunin niya, itatago niya.
Mm.
So ito, pakiusap ko sa inyo, Nay, uh, huwag niyo pong ipapakita kung saan niyo nilagay yung gamot.
Mm.
Bago niyo ibigay yung gamot, hatiin niyo na.
Oo.
Oh, i-ano ko sa inyo.
Ang hahati Ang hahatiin ba yung maliit?
Bye, pasuyo ang camera, bye. Akin na, Nay, tuturo ko sa inyo, ha. Pasuyo ako, bye, pahawak ako. Ito, Nay. Ito yung mga gamot niya.
Oo.
Ito, pagka may time kayo, pwede niyong dalhin sa laboratory ito, sa mga clinic.
Mm.
No, pwede ito sa mga clinic. Ito yung mga test niya. Yung sa dumi niya, sa ihi niya. Kailangan kasi makita ito para kung ano yung nasa lab, loob ng tiyan niya.
Mm. Oo.
Yung may ultrasound din sana kung ano, kasi medyo matatagalan kami.
Ay, siguro sa bayan 'yan, dito walang clinic na ano, di Santa Maria.
Mm. Oo. Oo, may ultrasound.
Hmm.
Kasi sa amin, ayaw niyang sumama eh. Dun sa part na ito, sa test na ito. Baka kayo ang makapag-convince sa kanya, no? Itong mga gamot niya ito, itong kulay blue na ito, ito yung panghati po ng gamot, no?
Mm.
Yan. Ito, ilalagay nyo lang yung gamot dyan. Halimbawa, ito.
Oo.
Ayan, hatiin mo yan, kalahati.
Mm.
Ayan. Ayan, kapag ka nahati na yan, kalahati lang ipapainom mo dyan.
Oo.
Ibubukod mo na po yan, yung kalahati, para next set yon.
Mm. Oo.
Ayan. Tapos ito, ganun din, kalahati rin ito, no?
Mm.
At itong isa, kalahati rin.
Oo.
Ito, tatlong klase yan.
Oo, puro kalahati.
Opo, lahat kalahati ang ipapainom mo sa kanya.
Mm.
So, nahati mo na yung tatlong kalahati.
Mm.
O susunod na painom mo sa kanya, kalahati lang ulit.
Yung ka oo.
Yung hinati mo na tatlong piraso.
Oo. Oo.
Ang pagpapainom ng gamot sa kanya, it's either seven P M or nine P M.
Mm.
Sabay-sabay yung tatlo na yun.
Oo.
Para hindi na kayo mahirapan. Kasi may isang nakabukod sana na gamot ng seven P M.
Mm.
Kaya nga lang, tinanong ko kay Doc kasi baka mamaya mahirapan kami magpainom.
Oo.
Ang sabi naman niya, eh okay lang na sabay-sabay na.
Mm.
No? Ituloy-tuloy niyo po ito. At uh, December uh, nineteen or uh, after ng ano, kung maubos niya na yung gamot, babalik tayo doon kay Doc, no?
Mm.
I-chat nyo lang po ako, ha?
Ang painom alas siyete ba ng
Alas siyete or uh, tawag, uh, gabi po, bago matulog, no?
gabi o umaga? Ah. Mm.
Ayan. Mm. So yan mga kapapi, ano, uh, antayin lang namin yung susi. At uh, may tanong po kayo na.
Sa kay Tayla?
Mm-mm. Sa akin, sa gamot, o may naguluhan ba kayo?
Hindi naman, basta kung mapapainom ko lang.
Mm-mm.
Maayos na pa painom mapapainom ko, oo, mm.
Mm-mm.
Sana mapainom ninyo ng gamot, ha?
Mm, mm. 'Pag ano naman 'yan, gusto ko iinumin niya yung kaharap ko siya.
Kasi kailangan, kailangan. Mm. Ito na, nakahati na itong, may nakahati na ako dito.
Mm.
Ito, nakaset na yan. Makikita mo naman yung hugis eh.
Mm.
Diba? Ayan, nakaset na yan.
Mm.
So, ibig sabihin, yung ganitong klaseng gamot, may hati na.
Oo.
So, yung isa na lang ang kukunin mo. Ang mga gamot na ito, pampatulog, pampakalma, tsaka yun sa, sa isip niya.
Oo.
Yun. Yung tatlo na yun ang ginagamot natin sa kanya.
Mm.
Yan. May tanong ka, Nay? Wala naman. Hmm. Ang gagawin mo dyan, dito sa gitna, bababa mo lang ito, hati. Ganun.
Pagka binuksan ko, hati na.
Hmm. Pag binuksan mo, hati na. Tapos, ang, baka mamaya, maidiin mo yan. Ayan, may clip.
Hmm.
Ito ang gagawin mo dyan. Ito, bababa mo itong puti.
Mm.
Sabay aangat mo lang.
Oo.
Parang yan kasi yung lock niya eh.
Mm.
Diba?
Mm.
Hmm. Ayan mga kapapi, naituro natin kay nanay paano painumin si Kyla.
Mamayang gabi papainumin ko siya, mm.
Mamayang gabi, oh, painumin nyo na po. At uh, update nyo po ako kung ano yung observation ninyo. Kung ma-videohan ninyo, kung ano man yung nag-i-epekto pa sa kanya.
Mm.
Nakakatulong din yan para malaman din ng doktor.
Oo.
No? Ayan lang naman po. Ito, lalagay ko na ito sa lagayan niya.
Mm.
Dito yan. So, isang kalahati nito. Ito na, tandaan mo yung lagayan.
Mm, oo.
Kalahati nito.
Mm.
At kalahati rin nito.
Mm, mm.
No? Hmm. Para hindi kayo malito, tatandaan nyo na lang yung hugis ng tableta.
Oo, mm.
Iba-iba naman yung size niya eh.
Mm.
Iba-iba rin yung itsura.
Oo.
Parehas lang ng kulay. No?
Oo, sabay-sabay silang iinom, sabay-sabay yung pas iinom na sa kanya, mm.
Apo. Ay mga kapapi, balikan ko po kayo, no? Saan po, Nay? Ang bahay?
Ayan, 'yan.
Tingin daw po.
Ito, oo.
Ay, ito.
Saan? Ito, kasama po ba ito, garahe?
Ito, ito. Hindi, iba ito, sa kanilang ano 'to.
Ay, iba.
Sila papasok
Tara, pasok tayo.
Pasok tayo. Tara, ano?
Halika, pasok kayo.
Hmm.
R C.
Yan, please.
R C. R C, so, ito ba?
Oh, yung ganda inayos na, pininturahan na, oh. Ay, may kama pa.
Oh, ito, malaki.
Laki pala. Nandun ba sa kabila pa?
Ano nga? Tapos dito.
May kama.
Ay,
Ano po yan dito po?
ay.
Dito po, ano po ito?
Higaan.
Ah, kwarto.
Matulugan.
Mm.
Tapos, kasi hindi kami na ngayon.
Tapos, saan po?
Doon. Ito mga
Madilim kasi yan. Ito, ito. Ang ano.
kasi lilinisin nila yan pag lumipat na sila. Yung lababo, ayan.
Hmm. Lababo.
Ayan yung
Ito, ito, oh, lababo. Ito.
<clears throat> mamatay mo sa likod eh. Doon sila maglalaba.
Dito.
Mm.
Laba, laba, laba. Kanina meron pa dito isda.
Ay, papasok lang kami dito.
Hmm.
Nagtitindahan ko sila.
Ito, pwede din kami mag-ano din eh.
Ay, hindi sila upa.
Ito, oh, malaki.
Ayusin.
Yun C R area. Ang C R.
Yan ang C R ninyo.
Ah, ay, anak!
Oh.
Ay. Ito yung C R eh.
Yan. Diyan sila pwede maglaba-laba.
Tapos meron labahan, no?
Magsangkay.
Hmm. Ginagawa. Pero yung C R.
Dito po ang C R nila, Nay.
Mm-mm.
Ah, hindi sa loob ng bahay.
Inaayos, inaayos. Ay.
Walang nakatira dito kasi umuwi lang sila
Tubig pala lumabas na eh.
Oh.
dito pag may okasyon.
<laughs> Ano yung labahan?
Hmm.
Bagong taon, Pasko.
Mm-mm. Ano, Kayla, okay ba sa'yo dito?
Hmm.
Okay sa'yo dito? May tubig na kayo dito.
Hmm.
Oh.
Ano yung bukod sa babayaran?
Ha?
Bukod sa babayaran.
Oo naman, syempre.
Eh dito, pwede rin kami magkahoy dito basta malayo.
Hmm.
Gatong po, gatong.
Oo.
Gatong.
Meron din kami super kalan saka ano.
Ito na, dito yung lababo nyo. Pwede rin doon.
Mm-mm, doon labahan.
Ah, labahan doon.
Mm-mm.
Tapos dito ang lababo ninyo.
Oo, dito hugasan.
Tapos yung nagtitinda, saan ang...
Doon sa loob. La, diyan sa loob yung nagtitinda ng mga gulay.
Oo. Titinda ng mga gulay.
Mm-mm.
Tsaka malapit na rin kayo sa may ano po.
Oo.
At least ito malapit sa eskwelahan.
Buntis o buntis?
Oo, malapit sa eskwelahan.
Uy, huwag yan. Paninda nila yan.
Buntis.
Hmm. Ito, dito. Tapos, yung dito, ano po yun dito?
Nakalak. Nakalak. Kalak kwarto.
Kwarto po yan.
Oo, ba't nakalak to? Ay, ito, three. Buksan natin, three.
Tapos ito po, sa kabila na ito.
Oo, sa kabila.
Okay. Tingin po ng kwarto. Ah, malaki ang kwarto. Oo.
May ilaw ba?
Hmm. Wala. Parang ano, grounded po.
Kasi may mga video.
Ayan.
Ah, hindi. Ayan.
Linis, may linoleum.
Hmm. Ayos ba dito, Kayla? Oo. At least malapit yung bahay nila. Ay, bahay yung eskwelahan.
Oo, malapit. Mm.
Ay, pero ang battery bay. Ay, mga papi, nalobat lang ako.
Joke, may mga ano, kapag bagong taon dyan, nagkakantahan yung mga ano.
<clears throat> Oo. Malaki siya mga kapapi. Tsaka may C R na kayo, no?
Mm-mm.
Meron na rin kwarto.
Ay, sarado ko na to, ha?
Apo, diyan ay parang uh, rekta dun sa C R.
Mm-mm.
Tsaka lababo nila.
Mm.
Pero kasi, umuupa lang sila doon, nagtitinda sila.
May nagtitinda. Ayun na, ano yun, Nay, tawag dito, papaano, halimbawa, paano yung pagtitinda ninyo? Ano ititinda nyo? Kung sakali kasi merong gulayan pala rito.
Ang sabi ng anak ko, magtinda ka na, kami na lang ang aano sa'yo, bibili. Kanya lang lingguhan ang bayad ko sa'yo. Dahil kasi nagtatrabaho ko, paano nga naman minsan, gabi walang ulam yung mga bata.
Hmm.
Kahit man may may sardinas, kahit na ano.
Ano ititinda mo, Nay?
Kahit na ba siya dilata.
Siguro, ano, merienda na lang siguro.
Merienda po na eh.
Oo, maganda yan mga kapapi kung meriendahan dito. Kasi tinan mo ah. Yung daanan dito. Ah, uh, walang nagtitinda ng merienda mga kapapi, oh. Ayun, dito, kahit dito sa gilid, Nay.
Mga ano, ah?
Nay, kahit dito po sa gilid, oh. Di ba?
Oo.
Oo.
Kasi dito mga parang mini talipapa, mga kapapi. Diba?
Maski din sa loob, o pwede rin.
Pwede ba dyan? Sino po ba ang, may nakaupo na po ba dito sa unit?
Oo. Meron, yung nandito, yung, yung may-ari.
Ay, may-ari.
Siya, oo.
O, kausapin niyo na lang kung pwede magtinda. No?
Kasi ang nandiyan sa loob niyan, pag bagong taon lang sila nandiyan, pag Pasko. May videoke, may T V, nagbibidyoke sila kasi diyan sa loob.
Opo. Mm.
Tapos aalis na sila. Hanggang sa taon-taon lang sila nandyan.
Mm.
Hanggang alas dos lang ng gabi. Dito ubra naman kami magtinda.
Okay.
Maganda nga, safety, hindi ano ang mga bata.
Ano sa tingin niyo mga kapapi, okay po ba ito kay nanay? Ah, uh, kaya no, sa tingin mo okay ba dito?
Hmm, okay dito. Ma, tsaka ano, tsaka hindi niya makakalabas si Kyla kasi may gate. Kahit dyan lang siya magpaikot-ikot. Tapos sa merienda, pag nagtinda kayo na, safe din kayo kasi ano,
Dito lang sa loob.
Mm. Tsaka hindi kami
may bubong.
May bubong.
mababasa eh.
Hmm.
May ilaw pa oh.
Opo, kasi may ilaw, may bubong.
Oo.
Mm.
Tsaka tutulo lang man pag umulan eh.
Hindi, may yero kami. Papaano ng yero yan. Yung yero namin sa bahay, iaano ko diyan, ano, papaayos ko.
Pero okay pa man ah. Okay naman po na yun.
Oo.
Pagka umuulan kasi tumutulo.
So dito kayo, Nay. Okay kayo dito?
Mm. Mm.
Paano kayo halimbawa lilipat na kayo rito?
Ay, gusto nga ng kore ko, nakalipat na kami.
Hmm.
Kasi dito na lang siya, aano.
Dito siya pupunta.
Mm.
Ah, uh, paano yung paglipat nyo? Ah, may mga katuwang naman po kayo doon, ano? Yung mga kamag-anak nyo doon?
Yung paghahakot.
Mm.
Mm. May mga kamag-anak naman kayo doon?
Meron maghahakot sa amin yung kasamahan ko sa, ano, pagsamba.
Sa church?
Mm.
Mm.
Meron akong kinausap dun eh.
Mm. O, sige, tara, dito tayo sa loob na eh. Ano, Kayla? Okay ka dito?
Oo, dito na lang siya.
Dito na lang? Ano, uh, upahan na natin ito?
Ay, ano, manonood na lang siya ng T V dyan. Diyan, oh.
Oh, dito may kuryente ka na, may tubig ka na.
Ganyan na dito na sa bahay yun. Nandito lang siya nanonood ng T V, nagkakanta.
Oh, masaya ka na nun. Ha? Oh, mas lalo ka nang puputi niyan. Dito ka na lang sa bahay, ha? No? Mm. So yun, ah, uh, mga kapapi, dito, dito tayo, dito tayo.
Di ka patay lang.
Ikaw, R C, okay ka ba dito?
Opo.
Oh, maganda ba rito?
Wala biyahe.
Ito ay mga kapapi, itong lugar na ito, pati pa rin ng uh, Bulacan, no? Mm. O sige na, ganito. Ah, uh, paano ba ang gagawin natin? Aha.
Bagay, okay naman, ano? Okay naman dito, no?
Oo.
Ikaw, okay ka?
Hmm, okay dito, Paps.
Oo. Ikaw, bay? Okay ka, bay?
May kama dun malaki, papatong na lang.
Mm, ikaw, Kuya Bogs?
Ulit naman, Paps.
Meron din kami.
Alright din?
Hmm.
Ikaw, Kuya Bong?
Tara.
Huh?
Okay lang po, okay lang.
Okay rin.
Oh, papaiwan kami niya, no?
Yun.
Dalawa kami.
Tag-isa tayong kwarto.
Oo, oh, isa kami. Ayos naman kami.
Mm, okay. O, sige. Ganito mga kapapi, ibigyan na natin ng pang-down si nanay.
Ay!
Sally! Gusto mo ka, Sally? Siyang mag-ano.
Ate Shali.
O, Nay, ikaw na lang muna maghawak, Nay. Huwag mo na. Ikaw muna dito, Nay. Okay na lang ka maghawak, no?
Mm.
Oh.
Akin na po yung gamot niya, Nay.
Oh.
Akin na yan. Akin na
Hindi
Ako na
maghawak.
pwede.
lang.
Ano eh.
Oh. Ganito, bigyan na kita ng pang-down, pang-deposit ninyo para makalipat na po kayo rito.
Kahit bukas, maglilipat na kami.
Bukas na.
Kahit bukas.
Ang ano natin, gaya nung na-explain ko po sa inyo nung nakaraan, bali, tutulungan ko kayo sa deposit tsaka sa down payment.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero yung uh, monthly nito ay sa inyo naman gagaling, no?
Oo. Oo.
At uh, kung may awa Panginoon Diyos, kung may ano, may blessing na dumating para kay Kyla, ay magiging transparent po ako sa inyo, no? Ayan, ano, mga kapapi. Yung two five, kaya niyo po yun buwan-buwan.
Oo.
Kayang-kaya po, no?
Kasi yung anak ko rin ang nag-ano, naawa sa mga bata eh.
Mm, sa bagay, alam naman na Ate Korean, ano?
Mm-mm.
Mm. Ito po ay uh, five thousand, ano?
Kaya ko ang pera.
Ha?
Kaya ang pera.
Nasaan na yung pera mo? Ha?
Yan nga sinasabi ko.
Wala na, nagasta na eh.
Nagasta na? Ang dami nun, ah.
Oo. Wala ba mo? Wala na nga eh.
Ah, anong binili mo? Ito po na galing ito kay Papadinz T V.
Mm-mm.
Ito, five thousand ito. No?
Mm.
Para mas maging maayos yung inyong pamumuhay. Saka sa mga bata.
Oo.
Kay Kyla naman malayo sa ilog. No? Ito po.
Huwag ka nang pupunta sa ilog, ha? Dito na tayo. Huwag ka nang aalisin.
Ito ay simula pa lang ng pagbabago ng iyong buhay.
Oo.
Ito ay uh, tawag dito, makikita kasi dito na mas maalagaan ka ni nanay, hindi ka na doon sa ilog. Malayo ito sa ilog.
Mm.
Kaya papi, sana huwag kang lumabas-labas dito. Kapag gusto mo ulit, doon, doon ka muna ulit sa amin, ano man yung obserbasyon ni nanay. Tsaka kung gusto mo, nasa sa'yo, no? Nay, oh, bilang po, oh. Hindi ikaw.
Hindi, tayo si Don Iskandor.
Oh, nay, one, two, three, four, five thousand.
Two, three, five.
Bakit ako wala?
Ikaw wala.
Oo.
Sa pagbalik ko.
Kasi,
Oh, hindi. Ito na, bibigyan kita.
kano?
Ay, bawas natin, Nay.
Oh, anong gusto mo?
Wag.
Ano, magkano gusto mo?
Wa, ano to?
Anong two?
two thousand.
Oh, Diyos ko. Yung ang konti lang.
Oh.
Saka na lang uli.
Pagka bibigyan kita ng two thousand kapag ka mabait ka na ininom mo yung mga gamot mo ng maayos. No?
Bibigyan ko pa yan. Pag, oo, dadagdagan ko pa limang libo yan.
Bibigyan ka pa ni Kuya Bong.
Pag uminom ka ng gamot mo.
Oo. Oo. Oh, yan, seryoso si Kuya Bong, oh.
Ayan. Huwag ka raw, huwag ka raw aalis ang bahay.
Oo.
Diyan ka lang matutulog, magpapahinga.
Seryoso ako.
Mm.
Oh.
Madadagdagan pa yan, limang libo yan.
Mm.
Dadagdagan ko pa yan. Pag ininom, basta tininom mo lang yung gamot mo.
Mm, ayos ba yun? Mm. At hindi ka magpapasaway, no, Kuya Bong?
Pag di mo, oh, pag di mo uminom ng gamot, hindi kita bibigyan.
Tsaka huwag mo pasasawayin. High blood ako.
Oh, maawa ka kay nanay.
Mm.
Ha, maawa ka kay nanay, no?
High blood ako.
Oh, bibigyan kita, hindi... Oh, ito, para sa ito, para hindi ka masyadong maggala-gala, ha?
Mm.
Oh.
Dito may mabibili ka lang din eh.
Para sa ito. Ha? Kay R C ito, R C O.
Anak.
Kay Ronnie, bigay mo kay Ronnie.
Yan.
Yan. <laughs> Nagpabariya ako mga kapapi para sa mga bata. No? O kayo? <laughs>
Mga bata!
Oh, ayan na, ano, uh, makakalipat na kayo ng bahay. At, uh, ito, panibagong simula ng inyong buhay, no? Kayo ay uh, pang ilang lipat bahay na ba natin ito? Ah? Pang-apat, pangatlo?
Pang pang-apat po.
Pang-apat ba?
Opo.
Nalipat bahay project.
Pang-apat.
Ayun na, uh, may gusto kayong sabihin, Nay?
Salamat ako. Buong pusong binig- binanuhan niyo kami ng bahay. Kinuhanan niyo kami ng bahay. At pati si Tayla ay napagamot ninyo para gumaling siya. Maraming salamat po.
Mm, welcome po, Nay. No? Masaya kayo, Nay? Masaya?
Masaya ko.
Mm.
Lalo-lalo na kay Papa Ding na tinulong niya sa amin. Malaking ano na po sa amin ito, tulong.
Mm. Welcome po, Nay. Ano?
Mm.
Ta si Kayla, may gusto kong sabihin?
Ikaw, ikaw Tayla, pasalamat ka.
Ito, maraming maraming salamat.
Mm. Yun lang?
Oo.
Ba't parang galit ka? Hindi ka naman galit.
Hindi.
Oh. Oh, sige. Salamat din sa'yo. No? At uh, magpakabait ka, ha?
Mm.
Yan, pagka umalis ka, sige ka. Mm.
Ikaw lang.
Susundo kita.
Gamot mo, ha?
Oo.
Ere, akong
Gamot, ha?
Di ba?
bahala din eh.
Nasa sa'yo kasi ang paggaling mo.
Mm-mm.
Choice mo yan kung paano ka gagaling, paano mo tutulungan yung sarili mo. Hindi lang basta kami. Di ba? Tuloy lang, tuloy lang, ano. Salamat ng buhay. No? Huwag kayong susuko. No? Ikaw rin, Kayla, ha? Mm. Tuloy na kami.
Sama ka ba sa amin? Pauwi?
Hindi.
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 Bakit?
Doon ako sa bahay muna.
Doon ka muna sa inyo. Sigurado ka na dyan?
Oo.
O sige, irerespeto namin yan ha.
Oo.
At uh, tutulong ka kay nanay dito ha. Hmm. Pag-usapan niyo po muna nay kung ano ititinda ninyo.
Mm.
Maging hanap buhay niyo, mag-observe muna kayo rito. No?
Mm.
Hmm. So mga kapapi, ano, at salamat sa inyong lahat, sa inyong uh, walang sawang suporta at pagmamahal. Sila Kayla ay makakalipat na ng maayos na tirahan. May kuryente, may tubig, may banyo. Maayos, mga kapapi. At uh, isa sa ayos pa ito, di ba na maglilinis pa sila bago kayo lumipat.
Oo.
No? And uh, salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal, mga kapapi. Taos pusong nagpapasalamat po kami sa inyong lahat. Dahil uh, kung wala po kayo mga kapapi ay hindi namin magagawa yung mga ganitong pagmimisyon namin para sa ating mga kababayan. No? Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. No? Ayun na, may gusto pa kayong ano?
Bagong bahay si nanay.
May gusto pa kayong sabihin? Ikaw, Kuya Bong?
Wala po eh.
Wala na.
Wala.
Okay, Kuya Bugi.
Basta yun lang, Kyle. Ah, inom ka ng gamot mo ha. Huwag kang mag-skip baga. Tsaka huwag kang pasaway kay nanay. Siyempre may mataas ang blood pressure ni nanay eh. Kawawa naman. Ingat kayo ni nanay dito, Nay.
Mm.
Mm.
Po.
Ay, ite-text ko na lang 'pag sinabi niyang gusto niya sa inyo, te-text ko na lang, pate-text ko Yeyeng.
Nga po. Mm.
Kunwari, ayoko nang paalisin siya mag-isa na pupunta sa inyo, eh.
Yun, Nay.
Mm.
Baka mamaya mm.
Mm, yun po, Nay. Mm, yun yung sa akin, Mama Nay. Ah, ingat kayo dito. At ah, yung sa negosyo nyo, ah, maganda palaguin nyo. Kung ah, magandang, kung maganda ang benta, makakalago kayo. Makakatabi-tabi kayo ng ano, pambaon.
Pag-isipan muna nila kung ano yung ano. Pag-is
Tsaka yung kung ano magandang negosyo na na ano,
Oo.
Oo.
yan,
Pero, pero sa tingin ko meriendahan, di ba?
merienda.
Mm. Eh na tawag dito, yung sinabi niyo na yun kanina, ano yun?
Para la.
Ayaw niyo nang papuntahin si ano?
Si
Kayla?
Ayoko na siyang papupuntahin dun sa ilog.
Ah, sa ilog.
Oo, ayoko na.
Oo. Oo. Ayun, ito. Pag nakalipat na kayo rito, malalayo na siya dun. No?
At saka dadalhin na ng anak ko yung videoke. Yan lang ang ano niya noon, mm, manood ng T V.
Libangan. O kumakanta nga yan sa bahay. Mm.
Yan, tapos matutulog siya.
Mm. Gusto mo ba ng ano, Kayla?
Kaya lang
Ng cellphone? Cellphone? Ano gagawin mo sa cellphone?
Cellphone panggamit.
Oh, ano gagawin mo?
Kailangan.
Oo.
Facebook?
Facebook, marunong ka ba nun?
Siyempre matuturuan din yun, saka malalaman ko na pag ano.
Oh, pero bago yon, magpapakabait ka muna, magpagaling ka muna.
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, may yun ang siguro may regalo ko sa'yo.
You know?
Ha?
Wow.
Kapag ka nainom mo yung gamot, naging maayos ka, ha? Huwag mong pabayaan yung sarili mo. No? Kasi ikaw ang makakatulong sa sarili mo. Ikaw ang higit sa lahat na makakatulong. At syempre yung Panginoong Diyos. Diba? Lagi kang magpipray, ha? So sige, tuloy na kami mga kapapi. At hanggang dito lang po yung ating uh, vlog mga kapapi. Salamat sa inyong lahat. God bless po. I love you all. Never say goodbye.
Tomorrow is another day! Banat nila.
<clears throat> Biraban at lipad, mga kapapi.
Lilipat ako! <laughs>
<laughs>
Sa bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan.